May naisip na ba kayong ulam for today? At dahil nga may tira kaming pritong isda, ito na naman ang gagawin ko. Lalagyan ko lang ng sayote at pechay. Ginagawa niyo rin ba ito kapag may tira kayong pritong isda? Comment naman kayo dyan kung oo. <laughs> Kahapon pa kasi ang piniritong isda namin. At dahil sa tamad akong lumabas para mamili ng uulamin, ito na muna ang gagawin ko. Kapag nagluluto ako ng may sabaw, dinadaan ko sa paggigisa kasi mabango siya at wala lang, gusto ko lang. At perfect itong sabaw kasi medyo malamig dito sa amin. Alam niyo ba, sa pagiging nanay, dito talaga ako mas nahihirapan sa kung ano ang lulutuin kong ulam para sa kanila. <laughs> Yes, relate din ba kayo, mga momshie? Pero kahit ganon ay nakakaraos din naman. <laughs> At least may nailuluto ako para sa kanila. At napaka-thankful ko sa mga anak ko kasi kung ano lang yung ulam namin or ano lang ang nasa hapagkainan ay wala talaga silang reklamo. Kaya thank you, Lord, sa lahat ng blessings.